Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So, for today's video mga buddy is nandito tayo sa LBC. You know. So, magpapaship tayo ng isda. Ayan. Pero yung agenda natin today is bibili tayo ng planggana. Kasi yung Daphnia natin mga buddy is dumadami na. And then, kulang na tayo sa lalagyan. So, ang aim natin ngayon is makabili tayo ng, gusto ko sana yung black box kaso nga lang mahal. So yung goal natin ngayon is makabili tayo ng planggana, yung mura lang tapos malaki. Kasi kailangan ko ng marami kasing lalagyan para sa magna natin. Kasi balak ko bumili lang ng mura para mabilis natin mabawi yung kinapital natin mga buddy. Mabilis yung ROI or yung return of investment natin. So yan yung aim natin ngayon. Papaship ko lang muna tong isda. Tapos punta na tayo dun sa bilihan ng mga planggana. So excited ako mga buddy. So yung video pala na to is tatawagin nating Magna Daphnia Update Part 1. Although meron na tayong mga video ng Magna, pero ito yung part 1 na gagawin natin. Tapos update natin yan. Separate dun sa Daphnia, ay sa Guppy, para mabilis natin mahanap. Kung sakaling gusto nyo mag-update ng Magna is mabilis yung mahanap. Separate natin dun sa video ng Guppy. Yun lang! Balikan ko kayo mga buddy, pag-ship lang natin to. See ya!
A few inches later.
Nara sa kuan. Lato daw, Chi.
20, ha? 2,000.
Mel, dawata palihog, Mel.
85. Ito na mga buddy. 20 pieces. Pero tatawag po sa bodega. Hindi kasi kasya. 10 lang. Ay, 15 piraso lang. 15. So, kulang ng 5. Yung in-order natin is 20 pieces. Yan siya. Meron sanang blue. Ito. Pero, malapit na kasi yung presyo. 85. Tapos ito 100. Para mas malaki ito at mas malalim compare dito. Then, matibay compare dun sa tag 85. Ito kasi manipis. Parang mabilis masira. Kaya yung itim na lang. So, ngayon mga buddy, nandito na tayo sa bahay. And, ayan na nga yung ating 20 pieces na tawag nito, planggana. Tapos update tayo sa ating Daphnia. And pinakain ko sila kanina. And kung nakikita nyo, napakadami na nila mga buddy. Ayan o. Ito pa. So lahat yan is success yung ating culture. Napakadami na. Ito pa mga buddy. Ayan o. Ayan siya. Dito din sa mga aquarium natin, success din yung culture natin dito. Hindi nga lang sila visible kasi bagong pinakain natin, bago tayo umalis. Pinakain natin sila. So, ang gagawin natin ngayon, ayun po. Gagawin natin ngayon is ilalagay natin itong mga planggana dito. So, ganyan yung itsura nila mga buddy. Yan, isa dito. Yan siya. Tapos, maglagay din tayo ng dalawa dito sa gitna. Yung sakto lang tayo makadaan.
Aha. Parang alanganin tayo nito ah. Isa lang pala ng kasya. Sige. Tuloy natin. Dito muna. Unahin muna natin dito. Open natin kung hindi pa tatamaan. Okay, pwede pa. Pa tayong dalawa. Sana magkasya yung tatlo dito mga buddy. And I think, oh no, hindi kasya. Urong natin ang konti. Di nga kasya, dalawa lang. So, dito lang sila. Ayan, para hindi masyadong masikip. Tapos, ayan. Tapos, dito. Bang! Kakadaan pa ba ako? Dapat igilid natin dito, no? Kasi maglalagay din ako ng tatlo para dito. Siya mga buddy. Ito, tanggalin natin to. Lagay natin dito. So, balikan ko kayo. Ayusin muna natin to mga buddy. Let's go! So, ito mga buddy. Lagyan natin ng tubig. Tapos dito, hindi ko pa naayos. Siguro lagyan muna natin ng tubig. Dahan-dahan. Tapos dyan, okay na. Dito, okay na. Medyo masikip lang dito sa daanan. Ayusin natin. Urong siguro natin konti dito. Para hindi tayo mahirapan. And then, dito is i-clear natin kasi dito tayo maglilinis ng mga planggana. Actually, paminsan-minsan lang kasi umakyat dito pag natutulog na lang. Kaya, i-try natin na kulturan ng magna dito para ma-separate natin yung dumadami ng magna. Ano mga buddy, kita ko sa inyo. Ayan o, kita yung magna, napakadami na. Bang! Isang aquarium pa lang yan. Meron pa dito. Ayan. Sobrang bilis nilang dumami. Siguro nasa 5 days pa lang yan. Yung kinulture natin. And then, konti lang yung nilagay natin ngayon. Marami na oh. Tapos bukas, papakain na naman natin kasi for sure, makiklear na yung tubig. Yan pa nga lang oh. Madami na talaga. Yan sila mga buddy.
Kita nyo. Walang aerator pero buhay na buhay yung ating Daphnia. Yan siya. Tapos dito, i-try natin i-culture ng planggana. Patong natin yung iba dito. Solid naman yan kasi basta malagyan na ng tubig is matibay na sila. Patungan ng planggana. So, balikan ko kayo mga buddy pag na-set up na natin tong mga planggana. See ya! So, dito mga buddy, papatong natin tong isa. Ganyan. I hope mag-work at hindi mabasag yung ating planggana. I think okay naman kasi lahat naman ng patungan niya is pantay. Effective naman siguro. Subukan na lang natin. Punuin muna natin to bago natin lagyan ng tubig. See ya! So, ayan mga buddy, may tubig na. And then, maglalagay tayo ulit dito sa tabi. Ayan. So, bantayin natin. Dito tayo banda para makita natin kung pantay. Right? Urong natin ng konti. Okay, okay. So far matibay naman. And I think hindi naman siya bibigay. Kasi yung apat na planggana is nakakapit dito sa isa. Yan. So, for sure matibay naman tong plastic na nabili natin. For only 100 pesos yung isa. Eh, yung 2,000 mo, 20 piraso na. And then, ang bilis ng ROI ng mga buddy kasi makabenta ka ng 20 pirasong, 20 balot ng Daphnia. ROI ka na. Tapos marami ka na pang lalagyan. For sure, marami tayong maproprovide na magna nito mga buddy. And hindi naman ako worry kung hindi ako makabenta ng Daphnia. Kasi kung sobrang madami na talaga to mga buddy, ipapakain ko rin naman to sa isda. So, double purpose siya. At the same time, makabenta ka. Pambibili mo ng BBS or Chubby. And kung sobra-sobra naman yung stock natin, hindi mabenta, yun yung papakain natin sa mga isda. So, win-win situation mga buddy, kahit hindi mabenta, pwede natin ipakain sa isda. Kaya, solid kung meron tayong mga Sariling culture ng mga live fish. Live food pala. Ayan, medyo di naman talaga siya matrabaho. Yung starting lang ng pag-set up, ayan, matrabaho talaga siya yung paglilinis ng tank. Pero hindi naman always na nililinisan. Pag nag-crash lang yung ating culture, saka lang tayo maglilinis. Pero pag ganyan na dumadami naman sila, walang problema yan mga buddy. Tuloy-tuloy lang yan hanggang sa mapuno yung lalagyan. And wag na natin paabutin na mapuno. Kailangan natin i-transfer para hindi mag-crash yung ating lalagyan. Ayan, kita niyo yan, napakadami. Oo, di ba? Dami niyan. Isipin mo, maglalagay ka pa dito sa planggana. So, hindi tayo magpoproblema sa mga live food para ipakain. Yun lang, ang disadvantage lang nito mga buddy is hindi siya makain sa fry. Kasi yung mga magna is sobrang lalaki. Hindi kasya sa bibig ng ating mga guppy fry. Kaya, ang gagawin natin, magbebenta tayo ng Daphnia. Pagbibili natin ng BBS, isang lata. And then, yung iba naman, mabibili natin Chubby Fakes. The rest, pag yung iba naman na Daphnia, pag marami na talaga, papakain natin sa mga adult natin na guppies. Ayan, so punuin muna natin itong mga buddy para yung mga karton dyan, itong upuan, ayusin natin. May mga extra planggana pa dyan na binili ko para dun sa baba. Kasi bukas, yun yung ayusin natin yung planggana dun sa likod. Ay, harap. Yung pala yung harap, ito pala yung likod. Yan sa may garahe natin. So bukas yun yung ayusin natin. Yung sa may bandang may puno, meron mga planggana doon na color blue. Is wala yung laman ng mga isda. Kukulturan din natin yun ng Daphnia, mga buddy. Ayusin muna natin to. Balikan ko kayo mga buddy. See ya! So ayan, balik tayo mga buddy. Yung dito na planggana, tinanggal ko na. Nilipat ko doon. Tapos ito, nilipat ko dyan para mabilis tayo makadaan na walang problema. And then ito, bukas, ayusin na natin to. Tatanggalin natin itong mga karton dito. At yung ibang mga gamit. Kasama na yung mga tsinelas na yan. At ibang gamit dito. Yan. Tanggalin na natin lahat bukas. Kasi yung oras natin ngayon is, anong oras na ba? Yan, 10 o'clock na ng gabi. And yung nga, mag-i-edit pa tayo. I-edit pa natin to para i-upload din natin ngayon. Tapos maliligo pa. <laughs> Wala pa akong ligo. Simula kanina. Tapos dito yung tubig, inubos ko na. Ito na yung panghuli, yung ginagamitan natin ng pang-siphon. Lagyan na rin natin ng Daphnia kasi hindi naman tayo nagsasiphon na dito sa taas. Wala naman tayong isda dito. Puro cultured Daphnia na lang mga buddy. And then, wala na tayong masyadong activity dito na yung pagsasiphon, yan. Kaya hindi natin kailangan ng malaking space talaga. Yan lang. Papatayin ko muna yung tubig.
Okay. So, yan lang. Hanggang sa magkaroon ng Daphnia. And then, actually, hindi ko to pinlano mga buddy. Kasi balak ko yung dito is 7 planggana na sa ilalagay ko. Ay, ayan dito, dalawa. Kala ko kasya tatlo dito, pero dalawa lang. Tapos dyan, tatlo. And then, dito, akala ko kasya yan tatlo, pero dalawa lang. May planggana ako dyan sa labas. Oh. Lagyan natin ng halaman. And then, dito, lagyan ko ng space para dito sa aquarium. Kung sakaling kukuha tayo ng Daphnia, hindi tayo mahirapan. At, ayun. So far, successful naman yung ating cultured ng Daphnia. And I hope dito rin para mabilis natin mabawi yung ginastos natin dito mga buddy. Tapos, gastos reveal tayo. Teka, pakita ko muna sa inyo mga buddy. Balikan ko kayo. So, gastos reveal! 2,780. Ayan, yung planggana natin is 100 each. Ayan, 2,020 pieces. Tapos, bumili ako nung... Ito kasi, <clears throat> kulang na tayo ng... Kunwari, manghuli tayo ng isda. Bumili ako ng puti. Para kita-kita talaga yung isda. Ayan, 3 piraso itong binili natin mga buddy. So, kung manghuli tayo ng isda, dito natin ilalagay. Mas easy. Mas visible natin yung isda. Tapos, bumili na rin tayo ng 3 blue na planggana, which is 80 pesos. So, 240. Itong 75 naman is yung styro box natin na pang shipping. Bumili na ako ng marami kasi naubusan na nga tayo. Ice cream box palang tawag dun. So, bumili na ako ng marami kasi may mga coming ako shipping this week. Baka ngayong Saturday na. Papadala natin yung isda. And then, kailangan kasi ng styro. Wala. Naubusan na kasi ako. Bumili ako ng maramihan na kasi nandun na ako eh. Tapos, ayan, yun lang. Yung part 1 natin. Tapos, yung part 2 natin, ayusin natin doon sa harap. Yung blue na planggana, kailangan ko yun. And then, maglalagay din tayo dun sa mga 10 liters na galon. Which is, marami tayo dun mga buddy. Subukan natin kung mag-work. Para unlimited talaga. Kaya nga tinatawag natin Davao Magna Daphnia Farm. Kasi farm ng Daphnia to mga buddy. And kailangan natin ng maraming supply. Kasi for sure, maraming mag-order. Hindi naman kasi yan everyday. Pero may mga times kasi na bulduhan talaga yung nag-order ng Daphnia natin. Minsan may nag-order ng 1,000. Ayan, 2,000.
Kaya mas maigi na yung marami na tayong naka-reserve na Daphnia para kung sakaling maraming bibili, meron tayong maibibigay mga buddy. Ayan, sa mga gustong mag-order ng Daphnia, available din to mga buddy. Pwede natin ipa-ship nationwide via LBC. Minimum of 500 pesos isang box. Nasa mga 8 balot yun, 8 plastic sa isang box. Pero yung laman nung every plastic mga buddy is konti lang talaga kasi minimake sure natin na mabubuhay sa shipping mga buddy. Ayan, so mag-message kayo dito sa ating FB page, pwede naman, or dun sa ating page sa Magna Daphnia, Davao Magna Daphnia Farm. So yun lang mga buddy, don't forget to like, share, and subscribe. Tapos mag-comment ka na rin dyan sa baba. Baka ikaw na ang manalo ng one pair groomable feeder. Yun lang, bye! Fish out!